Magandang araw po sa inyong lahat. Nais ko pong magbahagi ng isang napakagandang talata mula sa Biblia. Babasahin ko po Efeso 2:8-9, sapagkat sa biyaya kayo'y nangaligtas sa pamamagitan ng pananampalataya. At ito'y hindi sa inyong sarili, ito'y kaloob ng Diyos. Hindi sa pamamagitan ng mga gawa, upang ang sinuman ay huwag magmapuri. Sa maikling talatang ito, ipinapaalala ang isang katotohanan tungkol sa ating kaligtasan, na ang ating kaligtasan ay mula sa biyaya ng Diyos. Biyaya, nangangahulugan na isang regalo o pagpapala na hindi natin kayang kitain sa sarili nating kakayahan. Tayo ay naligtas hindi dahil sa ating mabubuting gawa o sariling pagsisikap, kundi dahil sa pananampalataya. Pananampalataya ang pagtitiwala natin sa Diyos at pagtanggap sa Panginoong Hesus bilang ating tagapagligtas. Ang pananampalataya ang paraan kung paano tayo tumatanggap ng libreng regalo ito. Tulad ng pagbubukas mo ng regalo, ang pananampalataya ang paraan para tanggapin ang biyaya ng Diyos. Hindi natin kailangan magpakahirap upang marapatin ang biyayang ito, sapagkat ito'y kaloob ng Diyos. Ang Diyos mismo ang nagbigay ng daan sa pamamagitan ng Panginoong Hesus para tayo'y maligtas at magkaroon ng buhay na walang hanggan. Ito'y nagpapakita ng kanyang sobrang pagmamahal at habag sa atin. Kahit hindi tayo karapat-dapat, ang Diyos ay nagbibigay ng kanyang biyaya ng libre. Hindi dahil tayo ay karapat-dapat, kundi dahil mahal niya tayo. Napakaganda ng paalala ng Efeso 2:8, no? Ang kaligtasan ay isang regalo ng Diyos, isang biyayang ibinibigay sa atin sa pamamagitan ng pananampalataya. Hindi sa kung ano ang kaya natin gawin, kundi kung ano ang kayang gawin ng Diyos, kundi tungkol sa kung ano ang ginawa ng Diyos para sa atin. Naway mamuhay tayo araw-araw na puno ng pananampalataya, pagpapakumbaba, at pasasalamat sa biyayang ito. At higit sa lahat, huwag nating kalimutang ibahagi ang pagmamahal ng Diyos sa ating kapwa. Maraming salamat sa inyong oras. Pagpalain po kayo ng ating Panginoon. Kung nagustuhan niyo po ang ganitong klaseng video, please like and subscribe dito sa Devotional Vlogs channel. Good day and God bless you!